Hindi ko kita.
Dito, ikot na. Oh, 1, 2, 3. Ang tagal ni Tonton eh, nakakainis eh. Ayan, sila Johan, kasama ko pa rin. <laughs> Siyempre sila Sol, nadamay pa rin, nadamay sila sa pagkaligaw. <laughs> Naligaw kami, yun, yun naman. Doon kami dumaan sa may taas na yun. Oh. Kanin, kanin. Dito sa Kalayaan, mahal ang sibuyas, mag-add ka ng 10. <laughs> Dapat pala nagdala ka sibuyas.
Kaya nga, hindi sinabi.
Dapat dinala mo yung sibuyas ng ano. Nasa ref.
Kanin, kanin. Dito sa Kalayaan, mahal ang sibuyas, mag-add ka ng 10. <laughs> Dapat pala nagdala ka sibuyas.
Kaya nga, hindi sinabi.
Dapat dinala mo yung sibuyas ng ano. Nasa ref.
Ayan, okay, ready na uli para umalis papunta ng windmill. Let's go! Thank you sa pagkain. Ayaw mauna sa atin nila Johan eh.
Ha?
Ayaw mauna nila Johan. Ang laki! Ang laki!
No.
Tayo.
Malayo. Ayan na.
Okay, papasok na tayo ng windmill dito sa Tanay Rizal.
Kan.
Magkano po entrance eh?
100 po, kasama na po yung nakasakay.
Yung parking?
Kasama na rin po, entrance parking na po yun. Pasok na lang po sa loob.
Okay, 100 yung entrance, 100, ano, kasama na sa parking.
Entrance parking na po yun.
Thank you, sir.
Sige po, ingat po.
Okay. Eto na.
Kaliwa po, kaliwa.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Patay mo muna. Okay, ito nga yung private viewing ng windmill dito sa Tanay Rizal. Ito, dito ang parking nila, may parking sila. Ang payment ay 100 pesos. Kasama na rin syempre yung entrance. Kasama ko pa rin sila Joanne. Kompleto kami, safe ride. Doon? Bakit? <laughs> Magsipag-hi naman kayo sa vlog ko. Hi! Sol, hi! <laughs> Okay, hindi tayo ngayon sa private view ng Tanay Rizal sa may windmill.
Ay, Chico ba to?
Kaya yan, mga windmill, ang lalaki pala nito. Naikot sila, oh, ayun, naikot oh. Kita niyo ba? Yan, kasama ko pa rin sila Apple. Ang napakagandang si Apple. <laughs> Tara, punta tayo doon. So ito yung makikita nyo dito sa windmill. Tara.
Bakit? Ay, hilaw pa yun eh.
Uy! Ba't kayo kumuha?
Ay, yung papaya eh. <laughs> Titinola ka ba? Ay, hindi. Maganda kasi papaya.
May manok na madadaan lang, kape.
Native. Ito ano to yung...
Tinta.
O, hindi to yung ano. Hindi, gaga. Malaki.
Ito, mga plantitas. <laughs> Mga plantitas sila, oh.
Tikman mo nga. Hindi ko nga alam yan eh. Bugnay, ay ano? Bignay. Bignay, ano ba yun? Parang bignay.
Bignay, bignay nanay.
Hindi, malaking puno yun, di ba? Ay, paano mo? Yung tiko nga, malaking puno din eh.
Oh, ito.
Oo, ay nga bunga naman.
Ito kay sir.
Dito na po, payment natin.
Kay sir. Tatlong motor, sir. Sir, magkano nga yan?
Yan. Ay, bye.
100 po per motor.
Kasama na entrance, no?
Entrance parking kasama na po.
Yun, entrance parking. Sa motor, sa sasakyan, sir, ganun din.
Pag ang mga ganyan, yung ganyan po, 250 yung van, 300 po. Kahit ilan na po sakay nun.
Ah, okay.
Kaya wala naman po limit sa oras.
Oo. Thank you, sir. Thank you.
Po, thank you po.
Ilan ba sasakyan mo?
Ha?
Ilan ba sasakyan mo?
Hindi, tinatanong ko kung pag yung ganyan sasakyan.
Magkano daw?
Ganun talaga.
250, 300 yata yung van.
Oo. Buti na lang, hindi ako nagdala ng ano, tricycle.
Punta kami dito dati, ano lang to, walang ganito.
Dito pala yung mga ano.
Kaya pala hindi tayo nagtigil-tigil isang kotse, no?
Oo. Susunod ang kotse na, no? Oh, tapos na Pasko, ba't nandiyan pa si Santa Claus?
Gusto mo, Dan? Ah, mamaya.
Pre, Dan, gusto mo barya? <laughs> Oh, ako. Oh, pangit. Sasabihin ka rin, photo bomber ako. Pa-picture tayo kay ano. Okay tayo doon mamaya. Yun, I love Pililla, yun.
Ano ba yan? O ano eh.
Kanina pa nag-aantay yung
Ayaw! <laughs> Ayaw eh, no? Walang sweet eh. Ayan. Malamig dito. Malamig ngayon. Ito yung taas ng... Ano ba to? Private view. Ano yung mga vlogger dito?
Di ba yung naikot lang, yung susundan mo lang yung ano, yung camera?
Ay, di video yun.
Oo, video.
Ano yun? Kanin?
Yung iikot yung ano.
Ah, dali, tara na, start.
Game.
Nasaan kayo?
Ano yun? Apat ah?
Ikot tayong lahat. Tayong lahat? Oo.
Ba't wala?
Ano?
Hindi ba ikaw lang ang iikot? Iikot din kayo.
Oh.
Hindi ko kita.
Dito! Ikot na! Oh, 1, 2, 3. Ang tagal ni Tonton eh. Nakakainis eh.
Tatlo, 100 po.
Wind Farm. Pililla Wind Farm. Magkano yung mga ganito?
110 po yan. Tapos 100 po itong maliit. Tapos ito po, 130, 150.
110. Oo.
Di ba, ate? Ay, hindi po.
May sarili ka ng ganyan.
Pan-display lang. Ah, pan-display.
Aba.
Wala, nasa ano.
Eh, may tissue.
Angela, here!